Sinubukan ngang daragin ng New York Knicks at angasan ang mga batang Pistons player dito, talking trash sa buong laban sa kanilang kalaban, pero Cade Cunningham, mala superstar ang galawan at ang laruan sa playoffs, hindi alintana ang maingay na arena ng New York Knicks at si Dennis Schroeder parang stuntman lang sa isang action movie dito, gulat ang Knicks coach sa kanya. Isa nga ito sa pinaka-exciting na matchup ngayong twenty twenty-five N B A Playoffs, New York Knicks versus Detroit Pistons, game number two na ito. Mag-umpisa na agad tayo sa ating first quarter. Itong si Jalen Duren, abay explosive dunk agad ang ginawa na nag-set nga ng tone ng very physical na first quarter natin, kung saan damang-dama na nga ng both teams na playoffs na talaga ito. Itong si Jalen Brunson, abay in-ankle breaker pang elite defender na si Ausar Thompson na sinabi after ng game one na wala daw challenge na bantayan itong si Brunson. Napahiya tuloy siya dito. Pero ito namang si Cade Cunningham ay hindi siya nagpatalo at gumawa agad ng four points dito sa laban. Kaso down pa rin sila fifteen to sixteen after eight minutes of playing time dahil sa highlight play ni Mikal Bridges dito. Pero hindi pa pala tapos itong si Cade Cunningham at talagang buong first quarter ay nakakomplete takeover mode. Nag-ala Dirk Nowitzki pa sa jumper niya dito, kaya naman sa pagtatapos ng ating first quarter lamang na ang kanyang koponan twenty-five to eighteen dahil din yan sa great and tough defense nitong ang Detroit Pistons. Second quarter natin, angat sa sampu ang lamang ng Pistons after ng three-pointer ni Beasley, pero Karl Anthony Towns abay old school bully ball ang ginawa. Parang eighties basketball lang tayo, samahan pa ng kanyang complimentary trash talk dito. And then si Jalen Brunson sumama na rin sa kanya, nag-ambag ng back-to-back three-pointers. Pero ang Detroit ay back-to-back three-pointers din ang sagot dito kay Brunson. Balik lang sa sampu ang advantage nila. Etong si Towns abay maangas kahit down sa laban, binato ang bola dito kay Cade Cunningham na nasa sahig dahil nga nag-timeout dito ang Detroit. At etong ang tough Pistons defense ay patuloy niyang nagpahirap dito sa top five offense ng New York at talagang hindi sila makakuha ng rhythm offensively nang dahil palaging broken play. Salamat sa matinding depensa dito ng Detroit Pistons. Pero kahit down nga sila sa laban ay ang mga Knicks players abay hindi matigil ang pag-aangas. Dahil after two quarters ay close game pa rin naman tayo at fifty-five to forty-nine, six point game kahit na rin yan na may twenty points na agad itong si Cade Cunningham. At sa ating third quarter, Cade Cunningham continues where he left off sa first half, two more points para sa kanya. At ang buong Detroit team nga abay parang binubugbog ang Knicks defense dito. Talagang they are the tougher team sa pag-umpisa ng second half. Kaya naman easily na bumalik sa eleven points ang kanilang kalamangan sa pangunguna ni Cade. Tapos what a play pa dito sa fast break. Ganda ng move na nagresulta ng one hand dunk. thirteen point lead para nga sa mga dayo. At dito sa ating final minutes, dito na nga nagpangawala ng big run ng New York Knicks para nga makadikit na dito nga sa Detroit Pistons. Pero surprisingly, itong sina Cade Cunningham, abay kahit papano na-manage itong ang big run ng New York Knicks at sa pagtatapos ng ating third quarter, meron pa rin silang seventy-five to sixty-seven lead.
At para nga sa ating fourth and final quarter, abay ang Detroit Pistons hindi na nga nagkaroon ng meltdown gaya no sa first game natin at talagang hino-hold off ang New York Knicks na once again gustong gumawa ng comeback. At matapos nga ng limang minuto na ating paglalaro, abay may double digit lead pa rin etong Detroit Pistons. Medyo kabado ng mga Knicks fans dito sa kanilang ang nakikita. Pero hindi namang agarang sumuko ang team ng New York Knicks dito at hanggang huli ay todo kayod nga sila sa pagbababa ng kalamangan netong Detroit Pistons. At talagang in the clutch ay parang naging nervous time pa nga para sa Detroit Pistons nang dahil nangangamoy comeback na naman ang New York Knicks nang dahil sa mga defensive plays nila. Pero Cade Cunningham kasama ang kanyang mga teammates comes through in game two at kinuha ang panalo, tied ang series one one.